Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa Ayusin ang mga problema ng ating bansa Ang galit ay alisin at dapat magkasundo Kung payapa ang ating bansa Aasenso nga tayo Kaumbayan ay unahin at dapat magkaisa Itigil ang pag-aaway at ang pagkakagulo Ang galit ay alisin at dapat magkasundo Kung payapa ang ating bansa Aasenso nga tayo Ang kahirapan sa bansa ay haba Kailangang harapin ang marami nating problema Maraming nagugutom sa Maynila at probisya at Marami maraming trabahante Di sapat ang kinikita Pamilang hindi sapat ang pagkain sa mesa Kapag sila'y nagkasakit Wala rin pang pa-ospital Kabuhay ang hinampas ng matinding kalamidad At tumataas ang antas ng kriminalidad Hindi mabuting panuorin na puro na lang kampihan Kaliwat ka ng batikos Kabi-kabilang alitan ng dapat asikasuhin At kailangang malunasan ng mga problema'ng nagpapahirap sa ating bayan Sa ating ang panahon Pagkakaisa ang solusyon Magtulungan tayo, ito ang kailangan ngayon Dapat nagkakaisa para payapa ang bansa Pagkakaisa ang kailangan, di pa mumuliti ka Ang bayan ay dapat magkaisa Ayusin ang mga problema ng ating bansa Ang galit ay alisin at dapat magkasunlo Kung payapa ang ating bansa aasin Suma tayo ang bayan ay dapat magkaisa Itigil ang pag-aaway at ang ito ang aming sinasabi Kapayapaan ito ang nais namin na mangyari Dahil problema ng bayan ay napakarami Itigil ang bahayan at haba hagin. Ang bansa ay payapa Kapag hindi bahaba hagi Ang bansa ay masaya Kapag walang kampi Ang bansa ay uula Kapag hindi kanya-kanya Pagkakaisa ito ang dapat nating magawa Panahon na para harapin mga problema ng bansa Sa pagbabangay Ng bansa. Ang bansa Panahon na para harapin mga problema ng bansa At magkaisang lahat mga inihala ng madawag ng ubusin ng oras Sa hindi mahalaga ang bigyan ng panahon kinabukasan ng bansa Taong bayan ay unahin na dapat magkaisa Ayusin ang mga problema ng ating bansa Ang galing ay alisin na dapat magkasundo Kung pa ang ating bansa aasenso nga tayo Taong bayan ay unahin na dapat mag na itigil ang pagkaaway at ang pagkakagulong Ang galit ay alisin at dapat magkasundo Kung payaba ang ating bansa, aasensyo nga tayo Ang bigyan ng panahon, inabukasan ang bansa Ang kaupayan ay unangin at dapat may naging awayan. hindi po ba ang tama? ay pagsikapang malunasan ito at magkasundo-sundo alam-alam sa bayan. Woo! Woo! <laughs>